Sa isang liblib na baryo, may lumang bahay na matagal nang iniiwasan ng mga taga roon. Nakalugmok ito sa ilalim ng lilim ng matandang punong balete. Ang bubong ay kalawangin at halos bumigay sa bawat ulan. Ang mga bintana'y basag at ang mga pader ay nababalutan ng lumot at itim na amag. Ngunit ang pinakanakakatakot sa lahat ay ang pintuang itim sa ikalawang palapag. Walang nakakaalam kung kailan itinayo ang bahay o kung sino ang huling tumira roon. Basta't ang sabi ng matatanda, kung sino man ang sumubok buksan ang itim na pintuan ay hindi na muling nakita. Isang gabi ng bagong buwan, dumating si Elias, isang batang manlalakbay na naghahanap ng masisilungan sa gitna ng ulan. Tahimik ang paligid, basang-basa siya at giniginaw, kaya't napilitan siyang pumasok sa lumang bahay. Ang hangin sa loob ay malamig at amoy bulok na kahoy. Tumulo ang tubig mula sa kanyang damit patungo sa sahig na matagal nang hindi nadadaanan. Sa kabila ng takot, pinili niyang magpahinga sa lumang sopa sa unang palapag. Habang lumalalim ang gabi, may naramdaman siyang malamig na simoy ng hangin na nagmumula sa itaas. Dahan-dahan siyang umakyat sa hagdang animoy umiiyak sa bawat apak. Umabot siya sa ikalawang palapag at tumambad sa kanya ang isang pasilyong puno ng alikabok. Sa dulo nandoon ang itim na pintuan. Sarado ito, ngunit tila humihinga. Bahagyang gumagalaw, animoy may buhay. Hindi niya maintindihan kung bakit nilapitan niya ito. Parang may humihila sa kanya mula sa kaloob-looban ng kanyang isip. Sa bawat hakbang ay palakas ng palakas ang pintig ng kanyang puso. Habang nakatayo sa harap ng pintuan, naramdaman niyang lumamig ang paligid. Parang may nanonood sa kanya. Umangat ang kanyang kamay nang hindi niya alam kung bakit. At sa isang iglap bumukas ang pintuan, hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa nasa loob. Mula sa dilim ay lumabas ang usok na maitim, malapot at mabigat. Sumingaw ito sa buong pasilyo, kasabay ng tunog ng libu-libong bulong na parang isinusumpa ang kanyang kaluluwa. Hindi siya makakilos. Ang kanyang mga mata ay nanlaki habang ang isang anino'y unti-unting lumitaw mula sa dilim ng silid. Walang mukha ang nilalang, ngunit may mga mata ito, pula, mainit, galit. Umabot ito sa kanya ng walang ingay, ngunit ramdam niya ang sakit. Ang kanyang katawan ay tila binabalot ng yelo at apoy sa parehong pagkakataon. Sa huling segundo ng kanyang kamalayan, nakita niyang unti-unting lumalapit ang pintuan upang muling magsara. Sa likod nito'y naririnig pa rin ang malalalim na hinga at ang unti-unting paglaho ng kanyang sarili. Kinabukasan, natagpuan ng ilang magsasaka ang bukas na pinto ng lumang bahay. Wala silang nakita sa loob, walang tao, walang bakas ng kaguluhan. Maliban sa isang bagay, ang itim na pintuan sa itaas ay nakabukas na. At sa loob nito, may nakaukit sa pader, gamit ang kuko, dugo at takot, ang pangalang Elias. Wakas.
Sa dulo ng lalawigan, may baryong hindi pinapasok ng kahit sinong estranghero tuwing kabilugan ng buwan. Sa unang tingin, payapa at tahimik ito, may mga palayang kulay ginto, mga punong kahoy na yumuyuko sa hangin, at mga bahay na gawa sa kahoy at pawid. Ngunit sa ilalim ng katahimikan nito may itinatagong lihim. Tuwing gabi, hindi naririnig ang tahol ng aso. Walang kuliglig. Wala ring ingay ng insekto. Ang katahimikan ay tila patak ng lamig sa batok ng mga nakakaalam. May itinatagong dilim ang hangin, isang uri ng presensyang hindi nakikita pero dama ng kaluluwa. Sa bawat pag-ikot ng buwan, isa o dalawang tao ang nawawala. Una, mga hayop. Kalabaw na hindi na muling nakita sa umaga. Mga manok na tila nalusaw sa loob ng kulungan. Hanggang isang araw, isang sanggol ang hindi na bumangon sa kanyang duyan. At sumunod, isang matandang babae na matagal nang balak tumakas mula sa baryo. Hindi ito pangkaraniwang pagdukot. Ang mga labi ng biktima, kung may natitira man, ay natatagpuan sa loob ng sako, tinanggalan ng laman loob, ang balat tuyo na parang papel, at ang mga mata, wala na. Parang kinain. Hindi ito gawa ng hayop. Hindi ito gawa ng tao. Ito ay gawa ng nilalang na hindi nabubuhay sa araw at nagtatago sa anyo ng karaniwang mamamayan. May isang lumang bahay sa gilid ng kagubatan na laging sarado ang bintana kahit tag-init. Ang amoy mula rito ay parang pinaghalong panis na dugo at nasusunog na buhok. May mga kwento ang matatanda, hindi lang basta kwento, kundi babala na ang bahay na ito'y dating simbahan. Ngunit nilamon ng kasamaan nang minsang tumira roon ang isang albularyong naglaho matapos ang madugong ritual. Doon nagmumula ang gabi-gabing halakhak. Hindi halakhak ng kasiyahan kundi ng gutom. Isang uri ng tawa na paulit-ulit sa hangin, parang kaluskos sa ilalim ng lupa. At tuwing lumalabas ang buwan, sinasabayan ito ng tunog ng pagaspas ng malalaking pakpak. Malamig ang simoy, pero ang pawis ng mga tao ay bumababa sa kanilang batok. Nagtatago sila sa ilalim ng banig, nagpapatay ng ilaw, nagdadasal sa loob ng isip. Ang mga bata, tinatakpan ng abo at asin ang katawan at binubudburan ng bawang. Ang mga matatanda naman, may mga palasong may dulo ng pilak, pero alam nilang wala silang laban sa nilalang na may anyo ng tao sa umaga, ngunit halimaw pagsapit ng gabi. Isang araw, isang buong pamilya ang naglaho, wala ni isang bakas ng dugo. Ngunit sa kanilang bakuran, may natagpuang marka sa lupa, isang hugis na bilog na may tatlong paa, parang kasukalan ng paniki. Sa gitna nito, isang ngiting nakaukit sa putik, tila iniwang mensahe, "Ako'y babalik." Simula noon, wala nang sino mang nagtangkang umalis ng baryo. Ang mga bumibisita hindi na nakakauwi. At ang bawat gabi tila palalim ng palalim ang kadiliman.
Parang may hinahanap pa ang nilalang. Parang may kulang pa. Hanggang na ngayon, sinasabing umiikot pa rin ito sa paligid. Nakasuot ng balat ng tao, nakatago sa ngiti ng kakilala, sa kaway ng kapitbahay, o sa mga matang hindi kumukurap kahit walang ilaw. At sa bawat kabilugan ng buwan, dumadami ang katahimikan sa baryo dahil isa na namang kaluluwa ang nawala, wakas. Sa isang lumang baryo na bihirang daanan ng mga sasakyan, may isang simbahan na nakatayo sa tuktok ng burol. Matagal na itong hindi ginaganapan ng misa, ngunit bukas pa rin ito sa mga debotong nais manalangin. Ang mga kandila ay madalas nauupos mag-isa kahit walang dumaraan. At sa bawat linggo, may laging sariwang bulaklak na nakapatong sa isang lumang bangko sa likod ng altar kahit wala namang inaasahang dumadaan. Walang nagkakainteres sa bulaklak o nagtatanong kung sino ang nagdadala. Alam na ng mga tao ang sagot, kahit ayaw nilang sabihin. Bago pa man maging abandonado ang simbahan, ilang tao na ang nagsasabing may batang nakaupo sa likod. Palaging suot ang lumang uniporme ng paaralan, putik-putik ang laylayan, at basa ang sapatos kahit tuyo ang paligid. Nakayuko ito, hindi kumikilos, hindi gumagalaw. Nasa pinakadulo ng upuan, laging nakaharap sa altar. Isang gabi, isang tagalinis ng simbahan ang naiwan matapos ang kanyang trabaho. Nakaluhod siya sa harap ng altar, naglilinis ng wax sa sahig. Sa kanyang gilid, narinig niya ang tunog ng mga paa, maliliit, magaan, at parang naglalakad sa basang semento. Ngunit wala siyang nakita. Nang humarap siya, nanatiling bakante ang simbahan. Sa paglabas niya, napansin niya ang mga bakas ng paa. Maliit, basa. Dumiretso ang mga ito sa likod ng simbahan patungo sa lumang pintuang matagal nang nakakandado. Sa gilid ng pader, may nakasulat sa uling. "Ako po ay naririto." Lumaganap ang takot sa baryo. Mula noon, sinarado ang simbahan. Ngunit bawat madaling araw, may mga taong nagsasabing may liwanag sa loob. May aninong tumatayo sa harap ng altar. Minsan, may musika ng tanging naririnig lamang ng bata. May isa pang tagpo na paulit-ulit daw na nangyayari. Sa eksaktong 3:00 ng madaling araw, makikita sa loob ng simbahan ang batang nakatayo na sa gitna ng pasilyo. Hindi na siya nakaupo. Nakatitig siya sa krus. Nakalugay ang kanyang buhok, basang-basa, at ang kanyang mga kamay ay tila may hawak na hindi makita. May mga nakapansin sa mukha nito, hindi na inosente. May lungkot, may galit, may hinanakit. Parang may inaantay. Parang may kulang. Ilang matandang taga-baryo ang nakakaalam ng totoong istorya. Noong dekada 70, may isang batang babae na iniwan sa loob ng simbahan habang may burol sa labas. Bumuhos ang ulan, nagdilim ang langit, nagsara ang pintuan, at ang huling narinig mula sa loob ay sigaw na hindi sigaw ng buhay.
Hindi na natagpuan ang bata. Ngunit ang kanyang pulang laso ay natagpuan sa ilalim ng altar, basa ng dugo. Simula noon, tuwing umuulan at tuwing may batang nawawala, palaging inuulat ng mga saksi na muli nilang nakita ang batang babaeng nakaupo, nakayuko, naghihintay, hindi para mailigtas, kundi para maisama. At kung susubukan mong dumaan sa simbahan sa gabi, lalo na kung umuulan, huwag kang hihinto. Huwag kang lilingon, dahil baka may makasabay kang hindi mo dapat makita. Wakas. Follow me for more stories.